Nagkaroon po ng desisyon ng Korte Suprema. Pakisabi lang po sa ating televiewers, anong kaso ito at ano talaga ang naging ruling ng Korte Suprema kung saan lumalabas na ang deklarasyon ng Korte Suprema, ang red tagging ay banta sa pagkatao.
Yes, I think, Attorney Roque, this is about the case of Deduro, a certain Deduro. Hindi ko kilala si Deduro, but he was identified by Ka Eric Celis, isang former rebel, na kasama niya dati sa Kilusan. So, apparently, yung case against Deduro, inelevate sa, well, the case of red tagging was dismissed doon sa RTC. But ito, reverse ng Supreme Court, inelevate nila sa Supreme Court at nag-decision ng Supreme Court na banta nga sa safety nito ni Deduro yung red tagging na sinasabi. So, Attorney Roque, ang dami ng cases about this red tagging at totoo naman na yung itong mga tao na ito na na-identify ng kanilang mga dating kasamahan ay totoo namang mga komunista, and this was even before the Anti-Terror Act of 2020. Now, meron na tayong batas. Bakit ba tayo paligoy-ligoy? Yun ang sinasabi ko natin dito. Bakit ba tayo patuloy na bulag at pipi dito sa sitwasyon nitong mga sabi nila aktivista, but marami sa kanila directly involved sa violent armed struggle. So I think, Attorney Roque, yun yung basis nitong decision na ito.
Well, ang Korte Suprema ba ho ay nagbigay ng proteksyon dito sa petitioner na sa kanyang pagbabaliktad ng desisyon ng Regional Trial Court? At ano ba ho ang polisiya ng ating hukbong sandatahan? No? Alam natin na dito sa kasong ito, eh talaga namang aminado siya na dati siya talagang kasama, no, ng mga teroristang CPP-NPA. So sa tingin ninyo, sa mata ng hukbong sandatahan, sino talaga ang pwede maging biktima ng red tagging? Dahil sa tingin ko, yung mga aminado naman na talagang kabahagi ng teroristang CPP-NPA, eh katotohanan yon pag tinawag natin silang terorista. Dahil meron pa ring bantag na terorista ang CPP-NPA, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa Amerika at sa Europa.
Yes, tama po yun, Attorney Roque. Kailangan klaruhin ito kasi ang palagi nagrereklamo, itong mga aktivista na ito, aktivista kuno. But they've been identified already in the past as belonging to the underground. But palagi silang sinasaydan itong korte. I think lopsided na naman itong decision na ito ng Supreme Court. Ang tanong ko nga eh, paano naman itong mga nag-file ng case tulad nitong Alliance of Victims of the CPP, NPA, NDF and Western Visayas Alliance of Victims of CPP, NPA, NDF. Mga biktima ito ng CPP, NPA. Paano man ang buhay nila? Palagi na lang tayong nakatingin doon sa mga aktivista kuno na na ang buhay nila ay kumbaga, ito, ang linaw-linaw kasi yung nakalagay dito, threatened yung kanilang buhay. Alam nyo, ang dami na nating na-identify na mga komunista at terorista. Kita mo, nandyan pa rin sila. Palakad-lakad sila dyan. Safe na safe sila. Samantala, yung mga lumabas, mga dati nilang kasamahan ng mga CPP-NPA, ngayon nagtatago. Nagtatago, bakit? Sila ang totoong threatened ng mga CPP-NPA na gustong bawian sila dahil sa kanilang pagsasalita. Attorney Roque, for the very long time, ito na ang naging taktika ng CPP-NPA, i-harass, i-intimidate ang mga tao para hindi sila magsasalita tungkol doon sa armadong pakikibaka. Nagkaroon tayo ng opportunity panahon ni President Duterte. Nagkaroon tayo ng anti-terror law. Nagkaroon din tayo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ngayon, eh, bumabaliktad na ba ang posisyon ng ating gobyerno tungkol dito sa bagay na ito? Ngayon pang dapang-dapa na itong mga CPP, NPA na ito at halos maubos na yung NPA, nag-surrender na lahat. So, ito, Attorney Rocky, kaya ako ay nagbigay ng aking comment dun sa Facebook dahil dito sa reversal ng decision by the Supreme Court.
Well, hindi naman kayo partido dyan sa kasong yan, no? So meron kayong kalayaan na magsalita tungkol sa kasong ito. Pero paano ba ho sa tingin ninyo ang dapat na gawing estratehiya ng gobyerno para ma-on record kung sino talaga yung meron tayong ebidensya na kabahagi ng teroristang CPP-NPA, nang sa ganun, kung sila ay manlilinlang na kuno sila ay aktivista lamang, eh mailalabas ng gobyerno ang katotohanan na terorista sila. Paano sa tingin nyo ang dapat na estratehiya na gawin natin? Pupunta ba tayo sa korte pa? Dahil ang alam ko naman, dyan sa batas ngayon ang anti-terror, eh pwede naman natin sila ma-designate as teroristo na. Siguro dapat magkaroon na tayong malawakang filing para madeklara yung mga personalidad. Meron tayong ebidensya na kasama talaga ng terorista.
Yes, attorney, ako, hindi naman ako abogado, but I think the solution is very simple. After identifying these people as part of the communist terrorists, I think the next thing to do there is to go to the court, apply for surveillance, and then when the court grants the authority to conduct surveillance, then we can do, the police, all the security sector can do their surveillance on the subjects so that they will have enough evidence. Ina-allow naman yan ng Anti-Terror Act. And then if you have enough evidence about the connections of these people dun sa terrorism, then that's it. I-file na ng kaso para once and for all, matapos na itong vacillation na ito ng gobyerno at ng ibang kasama natin sa society.
Admar at saka Jade, mga katanungan ninyo po.
Opo, General, magandang umaga, si Admar po ito. Dahil po dito sa naging desisyon ng Korte Suprema, dapat na bang buwagin yung NTF-ELCAC?
Hindi, hindi, Admar. Dapat nga patibayin ng NTF-ELCAC. But remember, yung legal cluster na nandoon is a very, very effective cluster. In fact, nung the last administration, ang dami ng na-file na kaso. Ito nga, yung iba, nare-reverse nga lang. But dapat patibayin pa dahil meron namang mga mechanism para i-pursue itong mga kaso na ito against these people. Kasi ngayon, sinasabi nila si Ka Eric, ang dami raw ni red tag. Eh paano ito, itong mga rebelde na ito? Let's not talk about Ka Eric, but let's talk about these former rebels. Mga former rebels na libo-libo yan na sumuko na at ngayon ay nagsasalita na tungkol dun sa partisipasyon ng dati nilang mga kasamahan sa terorismo. Dapat ito i-pursue, and the NTF-ELCAC through the legal cluster should pursue this one.